Pag-usapan na din natin yung tinatawag na shoulder check. So, shoulder check, isa ito sa mabisang paraan ng pag-change ng lane. Bukod sa paggamit ng side mirror, pwede din natin gamitin yung shoulder check. Sa sarili kong opinion ng paggamit ng shoulder check at saka ng side mirror, madalas kong ginagamit ang side mirror ko kapag may kabilisan na yung takbo ko. Lalo na kung mag-change ako ng lane tapos may mga parts na hindi ko makita. Diyan ko ginagamit yung blind spot mirror ko. Speaking of kabilisan ng takbo, kapag merong obstacle sa unahan mo at may kabilisan ng takbo, ang madalas kong ginagawa dyan is humihinto muna ako and then kapag mabagal na yung takbo ko, saka ako ginagamit yung shoulder check. Yun yung mabilis na pagtingin sa gilid na direksyon na pupuntahan mo bago ka mag-change ng lane. Ayun, kung mabilis ang takbo mo, mas maganda gamitin yung side mirror at kung mabagal, shoulder check.
As part of being defensive driver, kailangan mong marunong mag-anticipate sa next move ng mga sasakyan na nasa unahan mo, dahil kapag nagkataon, hindi excuse na porke kasalanan niya, kasalanan niya, kasalanan nito, eh.
Wala akong ginagawang masama! Akala mo lang wala! Pero meron, meron, meron!
Oh, ouch! Oh, whoop! Oh, ouch! <laughs> Kamote. <laughs>
So yun, kung may mga obstacle or mga obstruction sa dadaanan mo, dalawang option ang po pwede mong gawin. It's either tumigil or bagalan mo yung takbo mo. Mas maganda yun kaysa magbibiglang liko ka tapos may mga kasabay kang ibang sasakyan. Malay mo kung truck yung kasabay mo kasi siguradong mamamatay ka. So di bali nang masira ang shock mo at saka yung mukha mo, ang mahalaga, safe ka sa daan at saka yung angkas mo.